Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Politika, isa sa pinakamagulong sitwasyon na maaaring mapasok ng isang politiko o kahit na sinumang nagtatrabaho sa gobyerno. Marami ang naiinggit sa iba na nabigyan ng posisyon para hawakan ng isang ahensya. Kailangang maging mapagmasid ka sa iyong mga galaw at desisyon para masigurong hindi ka makitaan ng butas na siyang pwedeng maging ikakabagsak mo. Maraming mga personalidad ang nailagay sa iba't ibang pwesto dahil na rin sa kanilang koneksyon sa mga namamahala sa gobyerno. Ang iba sa kanila ay natapos ang pamamahala na hindi nagkaroon ng aberya at kung anumang mga kaso, pero meron namang inulan ng mga alegasyon dahil umano sa nangulimbat ito ng pera habang nasa posisyon na ipinagkatiwala sa kanya para hawakan. Isa ang ahensya ng gobyerno na OWWA o Overseas Workers Welfare Administration ang siyang tagaprotekta at tagabantay sa seguridad ng mga manggagawang Pilipino na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Sila ang tinatawag na OFW o Overseas Filipino Workers. Malaki ang pondo ng ahensyang ito dahil obligado ang mga OFWs at kanilang mga employers na magbigay ng kanilang taunang kontribusyon. 2 taon ang makalipas matapos maupong presidente si Rodrigo Roa Duterte ay kanyang itinalaga bilang Deputy Executive Director and Deputy Administrator ang isa sa mga kilala sa showbiz industry na si Arnell Ignacio. Isang taon lang ang serbisyo ni Ignacio sa ahensya matapos itong mag-resign noong 2019 dahil sa personal na mga kadahilanan. 2022, matapos naman manalo sa pagkapangulo si BBM, ay kanyang itinalaga si Ignacio balik sa OWWA bilang bagong administrator. Ayon sa mga OFWs, maayos at mabilis kung umakto sa mga kinakaharap nilang problema si Arnell Ignacio. Maganda umano ang pamamalakad nito dahil sa napakarami ang natulungan ng mga OFWs na nagkakaproblema sa kanilang mga trabaho, lalo na ang mga nasa Middle East kung saan sila ang madalas na nakakaranas ng pagmamaltrato ng kanilang mga amo. May Of 2025, nagulat ang mga OFWs at ang publiko nang maipabalitang sinibak na sa pwesto si Arnell Ignacio. Nawalan na umano ng tiwala ang Malacanang sa kanya matapos makaladkad ang kanyang pangalan sa 1.4 billion land acquisition deal na hindi inaprubahan ng mga miyembro ng Board of Trustees. Pagkatanggap ng Malacanang ng reklamo para kay Ignacio ay kaagad nilang sinibak ito matapos tingnan ang posibleng katotohanan sa alegasyon. Mapahanggang ngayon ay wala pa ring statement na ipinalabas ang dating OWWA Administrator na si Arnell Ignacio mula mismo sa bibig ng presidente ng galing na kapag ang opisina daw nila ang makakatanggap ng reklamo at kanilang ma-verify na totoo ay kaagad nilang sinisibak ang kahit na sinumang involved dito.
Ano ba ang aasahan namin sa isang Presidente Marcos in relation to anti-corruption effort?
Sa nakaraang 2 taon, 3 years, basta't may report kami na validated, tanggal yan.
Mhm.
Hindi na namin ina-announce, pero tanggal yan.
Mhm.
Kadalasan. Eh, marami na talagang, pero hindi na namin pinag-usapan kasi gulo na naman eh.
Mhm.
Tapos basta umalis ka na. Kundi kakasuhan ka namin, kukulong kita, umalis ka na lang. Marami-rami na rin yung
Pero sir, ang laging sinasabi, eh, I am resigning due to health reason. Parang binibigyan niyo pa ng graceful exit eh. Hindi tuloy natatakot yung iba na gumawa eh.
Pero ang gagawin natin, performance review.
Mhm.
Maganda naman ang takbo, pero performance review. Para tatag, ito yung target natin, ba't di natin naabot? O ito, o nakuha natin.
Mhm.
Ito, overpriced na naman. Ito yung ganito, ganyan.
Mhm.
All of these things that, performance review. Titignan namin bakit mabagal ang baba ng serbisyo.
Mhm.
Anong gagawin natin para pabilisin?
Mhm.
Yun ang importante.
Sir, wala ba kayong sisibaking gabinete ngayon? Kasi marami pong, parang the people are lusting for blood eh. Yeah. Parang ganun po eh. Yun yung pinag-uusapan natin kaninang baka dapat mag-sample kayo para kayo katakutan din po.
Well, baka mangyari yan. Dito nga sa ginagawa namin performance review, yun ang warning ko sa kanila, and that's what we will have to look at again. Kung talagang may nagkukulang o corrupt, eh kung talagang masyadong mabigat yung kanilang kasalanan, eh kasuhan na namin.
Hindi lang kay Arnell nangyari ang kasong ito, kundi marami na ring mga appointees ng gobyerno ang sinibak noon sa kanilang mga pwesto dahil sa mga alegasyon ng korupsyon. Pero ang tanong, ganito na lang ba palaging mangyayari? Palagi na lang bang walang may nakukulong kahit na may ninakaw pa sa kaban ng bayan basta tanggalin na lang sa kanyang panunungkulan? Paano nang mga perang kanilang nakulimbat? Tiway na lang ba yon? Wala talagang may matatakot na magnanakaw sa kaban ng bayan dahil hindi naman pala sila makukulong. Matatanggal lang sa pwesto at kanila na ang perang ninakaw nila. Ikaw, naniniwala ka bang dapat talagang kasuhan at ikulong kapag mapatunayang nagkasala ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.